Alam niyo ba mga kawaw na mauubos ang pera mo? Sayang ang pera mo. Pinagpaguran ninyong mag-asawa, pamilya, kapag hindi mo alam ito sa granite. Ano po? Magandang buhay sa lahat. Welcome back sa ating channel. Tuloy na po tayo sa ating topic. Ang pag-usapan po natin is about granite. Disclaimer, tayo po hindi expert. Tayo po ay nag-aalam-alaman <laughs> lang. Nag, tayo po ay World of Wisdom Television. Nag-gather tayo ng wisdom from different kinds of people at sa mga kaibigan natin, mga panday. Matagal ko pong na-research ito at pinagtanong-tanong sa pamamagitan ng pagtatanong-tanong at natuto tayo ng ilang kaalaman. At kung kayo po may mas may alam, huwag niyo pong ikahiyang ano, i-comment ang inyong alam sa granite. Kung ikaw ay pamilyang babago nagpupundar, ayan oh, kawang-kawang na oh. Pag nag-umpisang kumawang sa kakawang ng lahat, natutuwa tayo sa granite, ano? Sarap gamitin. Ang sarap gamitin, sarap tapakan. Pero sa mahabang panahon ng pag-aaral ay hindi natuklasan. Hindi po talaga siya akma sa Pilipinas, ano pang ibang bansa siya. Basta nabasa yan ay nakawang. Yung iba sabi, mali ka, i-grind mo yung ilalim. I-grind daw yung grinder yung ilalim para mas kapit. Nakapit nga naman na ilang buwan o naaabot ng taon, pero kakawang din. Dahil nga, yun yung findings ng mga architect. Hindi ko alam kung totoo, gaano ko totoo, i-comment nyo below kung kayo kontra. At mas may alam po tayo dahil tayo po ay World of Wisdom. Pinagsasama-sama natin mga kaalaman. Ayan o. Dire-diretso na yan. Nag-umpisa lang yan dun sa dulo na yan. Titatanggalin ha. So, ang laking perang nawala. Labor, material cost. Kapag hindi mo ito nalaman. So, mas maganda pa po yung ordinaryong tiles natin na akma sa Pilipinas. Huwag mo lang laging babasain. Yun po ano. At delikado pa siya. Oh. Pwede siyang maka-aksidente. Pakita ko po sa inyo yung sa labas din. Oh. Ito, ito sa aming tanggapan. Ayan oh. Ito po, ayan oh, kita nyo. Oh. Ayan. Naubos na po. Oh. Kakrak na. Ayan oh. Dami oh. Ayan oh, ayan oh. Dami po yan oh. Ubos. So yan ano po. Yan oh. Kaya binibigyan ko kayo ng wisdom. Nasa sa inyo kung maniniwala kayo o hindi. Kung gusto nyong mag-take na risk, eh di sige. Pero sa atin ay payo natin ay yung makatipid tayo at maging ligtas. Delikado po yun sa bata, oh. Talas niyan. Pwede maka-aksidente. So, <clears throat> kayo po, ano po, sa palagay ninyo, tutuloy kayo sa granite? Hindi tayo naninira. Ito po yung katotohanan talaga. Napakarami na po sumubok sa granite at yan po talaga ang resulta.
Yun lang po. Maraming salamat mga kaw. Hanggang sa muli. Sa pagsamasamahan natin ang kaunting kaalaman na pinagsama-sama ay marami ang makikinabang. Kuya sa barko ito ibabaon mo lang, sasarilinin, mananatili itong walang kwenta at hindi mapapakinabangan ng mga, ating mga kababayan. Maraming salamat. Naway may natutunan po kayo. Bye-bye and God bless. Yan o, sayang na pera nito.